Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naniniwala ang lolo ni Deniece Cornejo na si Atty. Axel Gonzalez na mas mainam na idaan na lamang sa areglo ang kaso na isinampa ng kanyang apo laban sa aktor na si Vhong Navarro. As a lawyer, dapat pareho silang may career. E settle na lang nila yung problema, ani Atty. Gonzalez.
But as a lawyer, dapat pareho silang may career, i-settle na nila ang problema. Because may rape si Deniece, kaysa kay Vhong, si Vhong naman may serious legal detention sa kanila.
Okay.
So, what good will it do? Ang punto is, ano, if you know, tulungan lang natin ang korte.
Gets. So,
Let us settle all these problems na pwedeng masettle. Hindi ba?
okay.
And then move on na lang para sa akin.
Wala pang pahayag ang mismong abogado ni Deniece na si Atty. Howard Calleja kung susubukan ba nilang makipag-areglo na lang kila Vhong. Kahit mismong si Deniece ay hindi pa malaman kung bukas ba siyang tapusin na lamang ang kanyang pakikipaglaban sa korte kapalit ng pakikipag-areglo. Wala pang sagot ang kampo ni Vhong kung handa ba silang makipag-areglo kay Deniece. Hindi naman malaman kung ang kagustuhan ba ni Gonzalez na makipag-areglo na lamang si Deniece kay Vhong ang dahilan ni Atty. Ferdinand Topacio kaya't nagbitiw ito bilang abogado ng model. Matatandaan na sinabi ni Topacio na may ilang individual na gustong baguhin ang ruta ng kanilang isinasampang kaso laban kay Vhong. Anong masasabi mo sa balitang ito?